Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa What You Think Channel. Ang channel na ito ay nagtatalakay sa mga bagay-bagay at sa lahat ng mga nilalang sa mundong ito. Bago tayo mag-umpisa, ay nais ko munang pasalamatan kayong lahat. At sabay-sabay nating panoorin ang mga kagilagilalas na mga bagay sa mundo natin. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa leon. Alam kong alam ng karamihan na ang hari ng kagubatan ay ang leon. Ang leon, malakas, matapang at kahanga-hanga. Pero saan nga ba sila nagmula? Ano ang mga ugali nila at anong mahalagang papel ang ginagampanan nila sa ating mundo? Tara, alamin natin. Ang leon ay kilala sa siyensya bilang Panthera leo. Isa sila sa pinakamalaking miyembro ng pamilya Felidae o mga pusa. Ayon sa mga siyentipiko, nagsimula ang kasaysayan ng mga leon sa mga bahagi ng Afrika at mula doon, kumalat sila sa mga rehiyon ng Asya at Europa noong sinaunang panahon. Ngunit ngayon, karamihan ng mga leon ay matatagpuan na lamang sa Sub-Saharan Africa, habang ang natitirang maliliit na populasyon ng Asiatic Lion ay matatagpuan sa Gir Forest ng India. Nakakalungkot man, unti-unti nang nababawasan ang kanilang bilang dahil sa pagkawala ng tirahan at iligal na pangangaso. Alamin natin kung ano-ano ang mga ugali ng mga leon. Kakaiba ang leon sa lahat ng mga malalaking pusa dahil sila ay sosyal. Sila lang ang mga big cat na naninirahan sa grupo na tinatawag na pride. Ang isang pride ay kadalasang binubuo ng mga babaeng lion, lioness. Ang kanilang mga anak at isa o ilang lalaking lion, ang mga babaeng leon ang pangunahing mangangaso. Nagkakaisa sila upang bumitag ng malalaking hayop tulad ng usa, zebra, buffalo, at minsan pa nga ay mga elepanteng bata. Samantala, ang mga lalaking leon ay nagbabantay ng teritoryo at ng buong pride laban sa ibang mga leon. Alam niyo bang ang lakas ng isang lalaking leon ay makikita sa kanyang makapal na mane o tila buhok sa leeg?
Mas madilim at mas makapal na mane, mas nakikita ito sa mga leones o babaeng leon at mas nakakatakot para sa kalaban. Hindi lang sila basta matapang. Ang leon ay may mahalagang papel sa kalikasan bilang apex predator o pinakamataas sa food chain. Tumutulong sila sa pagkontrol ng populasyon ng mga hayop tulad ng antelope at zebra. Sa ganitong paraan, nananatiling balanse ang ekosistema at naiiwasan ang labis na pagkain ng mga damo at halaman. Kapag nawala ang mga leon sa isang lugar, nagkakaroon ito ng imbalance sa kalikasan at maaaring maapektuhan pati ang ibang mga hayop at pati na rin ang mga tao. Kaya naman, ang leon ay hindi lamang simbolo ng tapang at lakas, kundi isang paalala ng bawat nilalang ay may mahahalagang tungkulin sa mundo. Ngunit nanganganib na silang mawala, kaya't mahalaga na tayo ay maging mulat sa suporta sa mga conservation effort at pagprotekta sa kanilang natural na tirahan. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa pangangalit o paghahari, kundi sa kung paano natin pinapahalagahan ang bawat buhay sa ating mundo. Kung nagustuhan nyo ang channel na ito, paki-like at subscribe at maraming salamat sa inyong lahat.